Tash bakit nagulat ng live sa Eat Bulaga? At wala ring kaarte-arteng pumayag sa request ng Team Barangay. Mga pasabog ng Eat Bulaga, kinagulat at ikinatuwa ng marami, na dahilan para magkagulo sa comment section ng Eat Bulaga. Ngayong Sabado nga, March 23, 2024, ay muling pinahanga ni Tash ang marami, lalo na nang muli siyang magpakita ng kanyang husay sa pagsasayaw, pero sa ballroom naman. Na marahil ay hindi nalingid sa inyong kaalaman, na tuwing Sabado, ay may pinapakitang dance performance si Tash, sa iba't ibang style, at ngayon nga ay ballroom ang pinakita niya. Na nagsimula nga lang, noong March 9, 2024. Makikita pa nga ang ilang comments ng mga legit Dabarkads netizens patungkol dito. Samantala, tila nagulat naman si Tash, matapos makitang ang eksenang gagayahin nilang maglola, ay ang eksena mismo niya, sa kanilang Lenten Special, na Para Di Makalimot. Kung saan, ay game na game namang umakting si Tash, ng live kasama si Lola Belen, at si Allan K. Pero, tila wala ngang inuurungan itong si Dabarkads Tash, dahil muli nga nitong inulit, na payag siyang sumama sa barangay, kasama sina Mayor Jose, Muse Paolo, at Maine Boleche. Na matatandaang, una na ring naitanong noon ni Mayor Jose kay Tash, at approved naman nga si Tash, na makasama o makabisita sa Team Barangay. Pero ngayong March 23 nga, ay tila nag-alala si Bossing kay Tash, at sinigurado ang sagot nito, kung gusto nito talagang bumisita sa barangay. Kung saan ay tinanong nga siya ni Bossing dito, kung sigurado nga ba ito, sa sagot niya. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Pero mukhang wala ngang inuurungan itong si Tash, dahil sure na nga ito sa sagot niya. Sa katunayan nga ay sinabi dito ni Tash na sige po game, game. Kung saan ay tinanong nga siya ni Bossing dito, kung sure ba ito, at sinabing talaga lang ha. At sumagot nga si Tash dito, ng opo.
Sige po, Tignan natin, no? Talaga lang, ha?
Ito yung nakikita.
Ito nga, ay matapos siyang tila hamunin ni Maine Boleche, na sa barangay naman ito sumayaw. Kaya naman, ay hinangaan nga lalo ng mga legit Dabarkads netizen si Tash, dahil wala nga itong inuurungan, pero mayroon din namang nag-aalala kay Tash, kung sasama nga ito sa barangay. Samantala, naging isang malaking pasabog nga para sa lahat ang March 23, 2024, sa Eat Bulaga. Dahil sa paglabas ng mga SG, na nagkaroon nga ng iba't ibang espekulasyon kung ano, o kung sino ito, na kahit nga ang mga netizens, ay nakihula din nga dito. At kahit ang inyong lingkod, ay nakihula din. Na talaga namang ilang araw ding inabangan ng mga legit Dabarkads sa buong mundo. Kaya naman, ay sa segment na Periphery, ay inabangan na nga ito ng marami, at pinag-usapan din sa YouTube livestream ng Eat Bulaga. Kaya naman, ay nang lumabas na ang mga SG, ay tila nagkagulo ang comment section ng livestream ng Eat Bulaga. Dahil nga sa gulat at sa mga nakakatawang comments. Dito nga, ay makikitang ang SG pala, ay ang mga Dabarkads na sina Wally, Ryan, Allan K, Paolo, at Mayor Jose. Nagpakilala din sila isa-isa dito, at pinakita na sila ay ang mga singing gals, na tila nakakatawang bersyon ng mga singing queen. Gaya ng dancing queen noon, na mga Eat Bulaga girls. Isa pa sa mga pampa-good vibes dito, na tinawag pa nga ng ilang comments na stress reliever nga ang episode na ito ng Eat Bulaga. Dahil sa tila kuhang-kuha nga ng mga SG ang mga reaksyon ng mga singing queens sa paraan ng pagpapakilala nito. Gaya nga ni SG Maine Ann Boleche, tuwing ipapakita ang card. SG Sama ng Loob, na kuhang-kuha nga si SQ Sam bilang Sleeping Sam. SG Allan KZ, bilang SQKZ. SG Eunice Panis, na isa nga sa mga hinangaan at kinatuwaan ng mga legit Dabarkads netizens, dahil kuhang-kuha nga nito ang galaw at mukha ni SQ Eunice. At SG Billie Jean, na talaga namang matatawa ka na lang, dahil pati ang kindat ni SQ Jean, ay ginaya nga nito. Kaya naman, ay makikita ang mga reaksyon dito ng mga singing queens.
Dahil nga dito, ay makikita ang mga iba't ibang reaksyon, at mga nakakatawang comments, ng mga legit Dabarkads netizens, patungkol dito. Na makikita nga, sa kanilang YouTube livestream, at sa kanilang Facebook post na ito. Narito ang ilan sa kanila. Samantala, ano naman ang masasabi nyo patungkol dito?